Mama,
Roberto, hindi pa rin kita mapatawad sa ginawa mo kay Inigo. Pero ngayon, meron tayong mas malaking problema.
alam ko, Mama, sinunod ko lang naman ang kagustuhan ni Papa at wala akong ibang paraan para suwayin yung utos na yon.
Roberto, ngayon alam mo na na halos lahat na ari-arian natin binigay ng papa mo sa kabit niya. Hindi man lang niya tayo inisip, tayo na legal na pamilya niya.
Kung hindi ginawa ni Papa yon, sana wala tayong problema ngayon. At hindi kinailangan na dumepende tayo sa mga Montenegro ng ganong katagal.
Tayo lang ang may karapatan sa ari-arian nun dahil ako lang ang naghirap para makuha yun. Kayo ang dapat makinabang doon.
Gagawa ko ng paraan, Mama. Legal man o hindi, babawiin ko lahat ng titulo na yon. Dahil dapat tunay lang na Guerrero ang magmamana at mag-aari ng mga lupain ng Guerrero.
Ako nang bahala kay Matilde. Sa kanya nagsimula ang gulong ito. Sa kanya ko rin ito tatapusin.